Yung katitigan niyo po doon sa Cadillac na dumating sa Premiere Productions, sino ho yun?
Si FPJ.
That was Fernando Poe Jr.
Fernando, oo. Kaya pinapunta niya yung production man.
So pagkatapos ng pictorial ho noon, diretso na.
Diretso, binigyan akong 200 pesos sa kantin. Bili kang costume mo. Ano pong costume? Checkered na long sleeves, maong, at saka boots. Sa 200! Nabili ko yung may sukli pa. Oo, yun ang costume ko. Dahil cowboy eh, Daniel Barion.
So, okay.
Kumita ng malaki yung pelikulang yun.
Tita Nova, balikan ko lamang. Natututunan na ituturo ang comedy?
No, you cannot. At saka alam ko, pag alam kong corny, hindi ko bibitawan. Alam ko lahat ng timing. Ganon. Kasi ang comedy, nararamdaman. Kung ang dramatista, nararamdaman nila, iyak na iyak sila, dramatista sila eh.
Oh.
Ganon din ang comedy.
Tita Nova, dito may timing. Let's do fast talk. Oo. <laughs> We have 2 minutes to do this and our time begins now. Superstar, Nova Star.
Nova Star.
Shower, bathtub.
Shower.
Maganda pa rin o sexy pa rin?
Maganda pa rin.
May asim, may anghang.
Asim.
Nakakatawa, nakakatuwa.
Nakakatawa.
Paboritong leading man.
FPJ.
Describe in one word. Tito Dolphy.
Lovable.
FPJ.
Marriageable. <laughs>
<laughs> Freddie Webb.
Lovable din si Freddie Webb.
Michael V.
Ay, love ko si Michael V. Lovable.
Nora Aunor.
Friend.
Totoong height.
4'11".
Imbierna ako kapag.
Hindi tama ang ginagawa.
Masaya ako kapag.
Masaya ako kapag masaya ang lahat.
Crush sa showbiz.
Lahat.
Dasal para sa sarili.
Maging matatag sa pananampalataya.
Complete the sentence. Ako si Nova Villa. Gusto kong maalaala ninyo ako bilang...
Nagpasaya sa inyo.
Oh.